Sabi ni Mama, sagutin ko na daw tuition ng kapatid ko. Papasok pa lang ako noon sa work, napapansin ko parang may kakaiba sa bahay. Si Mama, saka si Papa, palakad-lakad sa kusina sa sala. E di nagbabay na ako. Siyempre mga hindi na ako muna magtatanong kung anong problema kasi papasok ako ng trabaho eh. Ahahaha, pag-uwi pumasok si Mama sa kwarto. Nagtanong kung pwede daw ba ako makausap. Napaisip na ako eh. Sabi ko, eto na nag-rehearse ng script. Tumalamang pag-alis ko. Lo and behold, Mama. Anak, nahihiya talaga akong magsabi sa'yo, pero wala na kasi kaming malapitan. Pwede bang ikaw muna magbayad ng tuition ng kapatid mo? Hindi na kasi namin kaya. Me. Ha? Mama. Pasensya ka na ah. Umiikot kasi tiyan ko. Nahihiya akong magsabi sa'yo. Kinakabahan din kami ng papa. Pero wala na kaming ibang maisip na lapitan. Me. Akala ko naman kung ano, o naman walang problema ma. Ako na bahala sa tuition, basta kayo na sa baon. Medyo di ko na kaya pag ganun eh. Mama. Umiyak. Thank you anak, sobrang nahihiya kasi kami ng papa mo magsabi sa'yo eh. Me. Okay lang yun ma, ano ka ba? Tara na, kain na tayo. Hindi pa pala sila kumakain kasi kinakabahan sila magsabi. Sa totoo lang, napakaswerte ko. Simula nung magtrabaho ako, dahil may trabaho naman si Papa, wala silang hinihingi sa akin na sustento o ano. Madalas, nagpapalibre lang ng pagkain or maglalambing ng regalo para sa birthday at Pasko. Kaya nung nag-request silang saluhin ko muna yung tuition ng kapatid ko, umoo ako kaagad. Hindi naman kami mayaman, pero sinigurado ng Papa na kakayanin nila ni Mama yung bayarin nung nag-aaral pa ako. Parehas kasi silang may trabaho noon. Ngayon kasi si Papa lang ang meron. Dasal ko lang kay Lord, sana wag niya ako pabayaan at bigyan ng napakaraming blessing. Masaya ako na makakatulong sa kanila pero kinakabahan sa responsibilidad. Masipag din yung kapatid ko at naniniwala akong makakatapos kami ng college. Sana taasan yung sweldo ko. Aha ha ha.